Kumusta, lahat? Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, mayroon tayong napakalaking balita na dapat ipagdiwang. Ang ELE Prime Rom-Com series na My Ilonggo Girl ay opisyal nang umabot sa 1 bilyon kabuang online views sa lahat ng digital platforms. Tama ang narinig mo, 1 bilyon. Isa itong napakalaking milestone, at narito kami para i-break ang lahat para sa iyo. Kaya, kunin ang iyong merienda, umupo, at tingnan natin kung bakit nakuha ng palabas na ito ang puso ng milyon-milyon. Una muna, pag-usapan natin ang mahika sa likod ng My Ilonggo Girl. Ang palabas ay pinagbibidahan ng hindi kapanipaniwalang Jillian Ward bilang Tata, ang matamis at kaakit-akit na Ilongga, at si Michael Sager bilang si Francis, ang lalaking lubos na nabighani sa kanya mula sa kanilang kaibig-ibig na mga sandali hanggang sa kanilang nakakadurog na pakikibaka. Binuhay nina Jillian at Michael sina Tata at Francis sa paraang nakakaakit ng mga manonood. At hindi lang kami ang nagsasabi nito, nahuhumaling ang mga tagahanga. Ang social media ay umuugong sa pag-ibig para sa palabas. Hindi makukontento ang mga tagahanga sa kwento ng pag-ibigan nina Tata at Francis. At ang paraan ng pagpapakita ni Jillian at Michael sa kanilang mga karakter ay naging dahilan upang sila ay isa sa pinakamamahal na tandem sa Philippine G ngayon. Tingnan na lang ang mga reaksyong ito. Read the few comments, I can't wait. Jillian, Tata and Francis forever. The love is real, guys. Ngunit hindi lahat ng sikat ng araw at bahaghari para kina Tata at Francis. Ang palabas ay naghahatid ng ilang matinding drama kani-kanina lamang. Si Myrtle, na ginagampanan ng mahuhusay na Myrtle Sarrosa, at Vivian, na inilalarawan ng iconic na Teresa Loyzaga, ay nagpapagulo sa kaldero at nagpapahirap sa buhay para kay Tata at sa kanyang pamilya. Totoo ang tensyon at kung ano ang susunod na mangyayari sa kanilang mga tagahanga at tungkol kay Francis. Malampasan ang mga hamong ito. O magtatagumpay ba ang mga kontrabida sa paghihiwalay sa kanila? At syempre, hindi namin makakalimutang ipagdiwang ang kahanga-hangang cast at crew sa likod ng My Ilonggo Girl. Jillian Ward took to Instagram to share her gratitude for this incredible milestone. She wrote, "Yay. Thank you po sa inyong lahat." How sweet is that? Ngayon, kung sa tingin mo ay hindi na magiging mas makatas ang drama, isipin mo ulit. Hindi isa, kundi dalawang teaser ang ibinaba ng GMA Prime nitong weekend, at hayaan mong sabihin ko sa iyo, magiging mas matindi ang mga bagay. Place the teaser. Anong mga bagong hamon ang haharapin ni Tata at ng kanyang pamilya? Paano tatabi si Francis sa kanyang tabi sa lahat ng ito?
At anong nakakagulat na mga twist ang haharapin mo para malaman natin? So, ano pa ang hinihintay mo? Kung hindi mo pa nasisimulan ang panonood ng My Ilonggo Girl, ngayon na ang perpektong oras para makibalita. At kung fan ka na, siguraduhin tumutok tuwing Lunes hanggang Huwebes ng 9 oras 35 minuto sa GMA Prime. Huwag kalimutang i-like, i-comment, at i-share ang video na ito para ipagdiwang ang hindi kapanipaniwalang milestone na ito sa ating mga cast at sa kanilang mga crew. Let's work more more love with us. Muli, congratulations sa My Ilonggo Girl for hit 1 billion views. Simula pa lang ito, and we can't wait to see what's next for Tata, Francis, and the rest of the cast. Salamat sa panonood, at huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-ring ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng update. Hanggang sa susunod, abangan at patuloy na suportahan ang mga paborito mo ngayon. Don't forget to like, share, at i-spread ang good vibes. See you in our next video, dito lang sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling buzz!